Mag, magtanong ka ngayon, baski ikaw sa probinsya, utos naman, sir, walang panggasolina. Ay, ewan ko, I'm, I'm not trying to cast aspersion doon sa taas. Pero yung mga, may mga gasolina, wala. Kung hindi mo bigyan, o ito, kung may krimen, may nakidnap, ako, bigyan ko yan sila. Ayan, oh, buhay yan. Bigay ako sa kanila, fifty mil. Gasolina. Pagdating mo doon, patayin mo. So, anong gawin nila? Bigyan mo panahon na lumaban. Kasi yan ang instructor ako sa criminal law, criminal procedure. The only way na hindi kayo makulong and to justify the killing is bigyan mo talaga ng panahon na lumaban. Kaya wag mong lapitan doon na ganurin ba? Hindi, diretso-diretso. Lalo yung mga hold-upper, papatay talaga yan. Mindanao.
So thank you, Mister President.
Ah, ikaw, sir, taga doon ka eh.
In the course of the hearings, doon nga natin i-establish eh, bakit nga walang pang-operation ang police. So yun ang ating, ano, yun ang ating, eh, tatanungin ngayon natin yan.
Wala talaga, sir. Wala talaga.
Pero we have run out of time for uh, our hearing this, uh, kanino kay President?
Till now, sir.
Kasi- Okay. So, di- can we, can we excuse the President?
Until now.
Ah? Okay. Sige, Mister President, by, um, by, ano, by unanimous opinion, uh, position, you are now uh, excused from the hearing. Mister Thank you for, for attending.
Ayaw ko, sir.
Thank you, sir. Thank you na, sir.
Eh,
Whe- Whether, whether, whether you like it or not, kasi itong mga, itong mga kaibigan niyo po rito, gusto na po kayong ipa-relax po, Mister President.
hindi, kasi sir, may gusto, ito na kasi yung forum na uh, maybe binigyan ako ng panahon ng Panginoong Diyos na makarating dito and I can talk publicly. Alam naman lahat ng mayors yan. Kulang talaga ang suporta. Ang pulis ko, hanggang sweldo lang yan. May pag-utos, walang gasolina, walang pang follow up.
Yeah, Mister President, uh, uh, Mister Chairman, I think it's a majority of the members of this committee, Senator Robinson Padilla, Senator Bong Go, yours truly, and uh, even uh, Senator uh, Villanueva I would like to excuse the President from this hearing.
Okay? Yes, okay. Yes, I understand. I understand. I understand. Yes, okay. We, su- we suspend so that the President can, uh, can, can, can.
Ayaw.